Um, sa aking hasyenda. Ayan ang aking mga kanyogan. Ayan. Meron din tanim na kamuting kahoy. Ayan. Maglakad-lakad nga tayo. Magtingin tayo dito ng mga laglag na buko. Ayan, dati ang bababa pa lang niyan. Ngayon, ang tataas na ng niyog. Ayan, oh. Kunti lang ang bunga. Ayan. Andito, naglalakad. Di ba? Kasi ang daming niyog. Ayan, ang daming lamok. Hmm. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Around, around, around. Ayan. Dati, maganda sana kung merong nagkukupra para makita natin kung paano magkupra ng niyog. Ayan, di ba? Halo-halo. Sarap ng simoy ng hangin. Lakad-lakad tayo sa ilalim ng niyog. Tingnan natin kasi da, nagkaroon na daw di, nagkaroon na dito ng ano, ng kalsada. Tingnan natin kung gaano ka-finish yung kalsada. Yung kalsada na to papunta sa dagat. Ito ang gagawing pier. Ayan. So, sobrang init. Ayan ang, ang kalsada ngayon. Papuntang pier. Bagong pier. Ayan, ayan. Oh. Ayan ang kalsada. Sobrang init din. Pero ngayon lang umi sabi nila ngayon lang daw uminit dito. Ayan. Ayan o, mga nyug o, ayan o. Ang liliit. Ang daming bunga rin. Pag nagbabagyo rito, nako, pag may bagyo, magsawa ka sa kakapulot ng buko. Kasi naglalaglagan siya pag may bagyo. Dati noon, nung maliliit pa kami, pagka nagbabagyo, kinaumagahan ako, magdadala na kami niya ng pitchil at mag, mag, mamumulot na ng buko. Ang dami laglag yan, nalaglag lahat yan na buko.
Kaya pag December dito, mag, gusto mong magsalad, ang bibilihin mo na lang gatas at saka yung fruit cocktail. Sa buko na ko, libre na. Manungkit-nungkit ka lang dyan. Ang tataas na, dati ang bababa niya, inaakyat, nakakaakyat ako ng buko noon. Ayan o. Fresh na buko. Hmm. Pag dumarating ang panahon talaga, dati mga liblib na lugar, nagka, hindi mo akalain na pagdating ng panahon magkakaroon ng mga kalsada. Ayan. Ayan. Ang sarap. Presko. Kahit mainit, pag nandito ka sa, sa kailaliman ng mga buko, wala nang init. Presko. Purong kanyogan. Dati nagtatanim kami dito ng kahoy, kamuting kahoy. Ngayon wala nang tanim na kamuting kahoy, kunti na lang. Minsan mani, tinatanim namin sa ilalim mani. Kamote. Ngayon hindi na nagtan hindi na hindi na sila nagsitanim ng ano. Hindi na sila nagsitanim ng mga kamote tsaka mani. Maganda rin dito sa ilalim ng ano ang mani. Wala na rin dati, wala na rin puno ng ano ng bayabas. Maraming puno dito dati ng bayabas. Ngayon wala na rin. Ayan. Ayan, mga puno na yan, langka, pili, kaimito. Ayan, sama-sama dyan. Karamihan dito pili. Doon na naman yan, puro pili ano. Maraming kapilihan dyan. Ayan. Nung bata pa kami, pag ano, namumulot kami ng pili. Pero kahit ngayon bata pa rin. Bata pa rin. Hindi pa rin matanda. Ayan. Sarap ng buko, guys. Bata, bata. Huwag tatanda. Ayan ang mga kabukuhan. O gusto mong maggata ng gulay, libre. Manungkit ka lang dyan.
Ayan, langka. Saging. Ang tataas dito ng mga puno kasi hinahabol nila yung ano, hinahabol nila yung puno ng nyog. Kaya matataas. Ayan. Ayan. Ang puno ng nyog. Ayan guys, thank you for watching sa aking Hacienda Coconut Tour. Bye!